Hello everybody! For today's vlog, nandito po tayo ngayon sa daan papuntang Rizal. At for today's video, kukwentuhan ko po kayo ng mga nangyari sa adventures ko for today. So, ito na nga, magsimula na tayo. Makinig kayong mabuti sa mga pangyayari. Sa mga pamilya or sa mga magkakaibigan na naghahanap ng tubig or ilog na pwedeng mapagliguan, I suggest, mayroon akong na-discover for today's video. Wala talaga to sa plano ko. Hindi talaga ito ang plano ko for today. Pero dahil pagkatapos ng event na ginawa namin kaninang umaga, itong pamangkin ko at itong mga friends niya ay nagkayayaan. Meron pala silang plano na maglakwatsa, maligo somewhere kasi sa sobrang tindi ng init ng panahon. So ako naman ay nayaya lang po. Wala ito sa plano ko. Pero gusto ko talaga yung mga ganitong klase ng type ng lakwatsa, yung unplanned pero yung hindi lang siya na-stop sa drawing pero talagang diretso. Ayan na nga. Malayo po ang lugar na ito at hindi po siya walking distance. Depende kung saang location po kayo nanggaling. Pero kapag nandito na kayo sa lugar na to, kapag kayo ay mahilig makakita ng mga ganitong klaseng tanawin, ma-appreciate niyo talaga ang inyong paligid at ang nature. Kasi sobrang ang ganda ng mga bundok. Habang nasa biyahe pa lang kayo, makikita nyo yung mga palayan sa gilid, yung bundok, at itong mga matataas na kahoy. At sa kabila ng malayo na paglalakbay, nakarating na rin kami. At finally, nandito na po kami sa gate. Pero hindi pa dito nagtatapos ha, kasi dito lang namin ipapark yung tricycle. Tapos bago kami nakarating dito sa view na to, naglakad pa kami ng sobrang, hindi naman sobrang layo, pero medyo malayo-layo ng kaunti. Depende sa iyo kung gaano ka kabilis maglakad. <laughs> Para sa akin kasi malapit lang siya. So yeah, na-surprise ako dahil pagdating ko, ang ganda! Sobrang ganda talaga. Ganito yung mga gusto kong makita talaga dito sa mundo. Yung sa kabila ng init ng panahon, may makikita ka pa rin sa gilid ng bundok na ganito kalawak na ilog. Kahit sa dulo nun ay tuyo na. <laughs> Napaka-ideal ito puntahan ha. Lalo na sa mga magpamilya, magkakaibigan, at magkakatrabaho na gustong maligo, magbanding, pwede dito. At yung mga kubo na to, hindi siya libre gamitin ha, kasi mayroong mga nagbabantay dito. Merong 100 pesos for rent, meron ding 200 pesos, pero yung pinakamahal nila na yata dito na rent ay 200 pesos. So hindi na ako nakapunta doon sa kubo na yun kung magkano yun. At ayan, Sobrang ganda talaga dito. Speechless ako, grabe. Tapos ang linaw ng tubig. Ayan, bumaba nga ako kasi na-curious ako dito sa ilo na kubo-kubo na to. Gusto kong makaakyat dito. Maliit lang to siya. The best mag-picture-picture dito at inakyat ko nga siya mag-isa. Pagdating ko dito, dahil gusto kong makita yung lawak ng ilog kaya umakyat ako dito. Ayan no, nakikita nyo siya. Na-imagine ko siguro kung hindi tag-init, mas maganda yung ilog na to, mas maganda yung daloy niya, mas mataas ang tubig, mas malinaw, mas nakaka-excite paliguan. At dahil sobrang tindi at alam nyo ba kung anong oras na ngayon? It's 2 p.m. Pa 3 p.m. na. Pero ang sikat ng araw, grabe, sobrang init talaga. Tuyo ang mga dahon. At yan nga, kinukunan ko ng video yung mga bundok kasi gustong gusto ko talaga yung mga green-green. At ayan na, bumalik na ako dun sa cottage namin. Ayan, 200 pesos. Maganda siya sa magpamilya. Alam nyo, habang papunta pa lang kami dito, ang dami naming nasasalubong ng mga taong nanggaling dito, magkakaibigan, magpapamilya. Siguro yung iba, mga vlogger din or ganon, na pumupunta dito. At may nakapagsabi sa akin ha, yung mga kasama ko na mga batang yan, sinabi nila na minsan daw may mga tourist daw talaga nagapunta dito, yung mga galing sa El Nido, nanggaling sa ibang lugar, nagapunta raw pa talaga dito sadya. So, ibig sabihin, dayuhin talaga ito. At ayun na nga, nag-upo-upo muna ako dito dahil nakaramdam na ako ng gutom habang nagamasid-masid ako sa paligid, nag-upo-upo muna ako dito. At ang ganda-ganda rin ng kalawakan. Tingnan nyo, oh. Blue, blue. At napansin ko, meron palang maliit na falls doon, no? Ayan, no, nakita nyo ba yan? At merong hose na nanggaling dyan na kumukonekta dito sa patawid sa kabila para dito sila magkukuha ng tubig, yung mga taong nakatira dito at yung mga taong naliligo dito na gusto nilang mag-CR. Merong hose doon na pwede nilang sasalinan ng tubig pangbuhos sa CR. Meron talaga ditong CR, pwede ka ditong mag-CR, magbihis, or kung nadudumi ka or iihi ka, meron silang prepare na CR dito. At accommodated din yung mga nagbabantay dito. At sila ay mga katutubong Tagbanwa. Narinig ko kasi nagsasalita sila ng Tagbanwa. So, ibig sabihin, katutubong Tagbanwa sila. At dito, piniprepare na nga nila yung lulutuin namin mamaya para sa pananghalian. So, nag-volunteer ako na ako ang magluto.
Saan ang tuyo?
Pero ang nangyari,
Magluluto po ako ngayon ng Mickey. This one. Mickey. Tapos ang kanin namin medyo may sunog.
Dito ako magluluto.
Ay, ano?
Yan na nga nagkagat sa paa ko.
Wala nang isda ma?
Bantay mo na sa bibig, magkuha akong tubig.
Yan, sige, kagatin ko dyan ng ano. Isda?
Ang nangyari, yung chef namin nakasama pa rin ang nagluto.
Ay, hindi ko kasi alam. I don't know.
Bulat naman ang bricks ko na yan.
Bakit yung asin yung sa may balot na ito na may baso?
For today's video, we're going to cook our viand.
Yan ba?
Saan kayo dyan? Yung cookeries nyo.
Hindi ako nagutom eh.
Kung ito na yan, wala na, lipad na.
Hindi ako nagutom ba? Ito lang.
Wala niyo may sabaw yan?
Ito na yung asin natin.
Kunting sabaw lang.
Oo, konting sabaw lang. Ginigisa pala natin yung karne, tol, kalma.
Ba't may sunog? Nasunog?
Baka masunog yung hawakan ng ano ni tita. Patay tayo dito.
Hindi, nag-ubos ko na ito. Nagutom ako. Hindi ako nagutom. Hindi ako nagutom, ante.
It's very, very hot.
Ang ganda ko. Kung panalangin.
Pagluto niyan, Prel, tanggalin na lang natin kagad.
Ha?
Sabay saing tayo ulit na. Ang dami nga daw bigas.
Saan?
Madami nga daw bigas, kaya magsaing nga daw ulit. At kung gusto niyo malalaman kung saan nga po pala ito, ito po ay matatagpuan sa Dumangueña dito sa Palawan. At ayan na nga, oh, tinawag ako ni Ate Jenilyn, sabi niya, "Oy, vlogger. <laughs> Vlog, magkunan mo ako ng video dito. Meron akong mga nakuhang mga crabs na maliliit." O, yun na nga eh. Di, sige, lumapit ako kay ate. At ito pala si ate, siya ang mama nung boyfie nung pamangkin ko. At sobrang nakakatuwa silang panoorin. At pagkatapos, bumalik na nga ako kay Aprilyn para tapusin na kunan ng video yung kanyang pagluluto. At ayan na nga, nilalagay niya na yung miki. Sabi niya, ano, nadami daw to masyado. Baka daw hindi daw magkasya sa lutuan namin kasi nag-iisa lang yung lutuan namin na nadala. At ayun na nga, taghirap talaga sa kahoy kaya nag-uusok-usok na lang, wala nang lingas. Pero naghanap sila ng kahoy para pangdagdag dyan, yung mga boys namin kasama. Naghanap sila ng kahoy para dyan. Kung hindi, yari sila kay Aprilyn pag hindi sila nagkahoy.
Nanonood lang naman ako dito kung kailan to matatapos ang paglulutong to, pero yung tiyan ko naririnig ko I think gutom na talaga ang tiyan ko. Pero sabi niya malapit na tumatapos, huwag kayong mag-alala. Kakain na tayo guys. Konting-konti na lang ng pagtitiis. Yung pakiramdam na wala kang ambag sa grupo. Yung pakiramdam na inimbitahan ka lang para makasama, pero ikaw pa yung unang nagutom. Ay, nako, napaka-worst feeling yon. Nakakahiya, pero magugutom ka forever kung mahihiya ka lang. Kaya, kinapalan ko na yung mukha ko. O, ayan na nga, oh, gutom na gutom na ang everybody. Kain na kain ang everybody. Gutom na gutom na talaga kami. So, everybody, dyan lang muna kayo ha. Kakain lang muna ako saglit. Sabi ng isa dyan, takpan nyo naman yung tiyan ko. Masyadong nakikita sa camera. Eh, sabi naman ng katabi niya, okay lang yan.
Meron din dito maganda maglaba. Ang ganda naman maglaba dito. Non-stop ang tubig.
Na-realize ko, nung papasok pa lang kami dito, hindi ko masyadong napansin ang place na to. Meron palang maliit na tindahan dito. Oh. Pwede na kayong bumili dyan. At ayun na nga, kami ay pauwi na kasi hapon na. Inabutan na kami ng gabi sa daan at 7 p.m. na ako nakarating sa bahay. Thank you for viewing my video for today, everybody. See you next time!